Alam nyo ba na pag lumagpas na tayo ng edad 60, may ilang nakasanayang gawain bago matulog na tahimik na nakakapinsala sa ating kalusugan? Maaari nitong pataasin ang panganib ng stroke, atake sa puso, at maging biglaang pagkamatay. Ang mas nakakatakot, karamihan ay hindi alam na ginagawa nila ang mga pagkakamaling ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 4 na gabi o bedtime habits na dapat iwasan ng mga taong lampas 70. Sa unang tingin, para bang walang masama. Pero sa totoo lang, maaari itong magkaroon ng malaking epekto sa kalusugan at haba ng buhay. May ilan dito na tiyak na ikagugulat mo at baka mayroon ding matagal mo nang ginagawa nang hindi iniisip. Pagkatapos panoorin, magkakaroon ka ng kaalaman para protektahan ang sarili, mapabuti ang tulog, at gumising ng mas malakas at mas malusog araw-araw. Huwag kang aalis hanggang dulo dahil ang huling habit unang dapat iwasan, kumakain ng mabibigat na pagkain malapit sa oras ng pagtulog. Isa sa pinakakaraniwang pero mapanganib na nakasanayan ng mga taong higit 60 ay ang pagkain ng maraming pagkain bago matulog. Maaaring iniisip mong walang masama rito dahil matagal mo na itong ginagawa. Pero habang tumatanda tayo, hindi na ganoon kabilis at kahusay ang ating katawan sa pagproseso ng pagkain. Ang oras at uri ng pagkain bago matulog ay malaki ang epekto sa kalidad ng iyong pagtulog, kalusugan ng puso, at panganib ng biglaang komplikasyon habang natutulog. Noong bata ka pa, siguro kaya mo pang kumain ng malaki at late na dinner at makatulog pa rin ng mahimbing. Pero paglampas 60, bumabagal ang metabolismo, humihina ang sistema ng pagtunaw, at mas matagal bago madurog ang pagkain sa tiyan. Ito ang dahilan kung bakit mas madali kang magkaroon ng acid reflux pagkagising sa gabi at mataas na blood pressure na konektado sa mas mataas na posibilidad ng stroke at heart attack habang natutulog. Kung minsan, nagigising ka ba sa gitna ng gabi dahil sa heartburn, hirap sa paghinga, o mabilis ang tibok ng puso? Baka dahil sa huli mong pagkain. Kapag kumain ka ng mabigat bago matulog, imbes na ang katawan mo ay nakatuon sa malalim at nakakapagpahingang tulog, abala ito sa pagtunaw.
Naglalabas ng maraming acid ang tiyan, nagtatrabaho ng husto ang bituka, at nananatiling mataas ang tibok ng puso imbes na bumabagal. Resulta, magaan at putol-putol na tulog at mas mataas ang tsansa ng biglaang problema sa puso. Dagdag pa, ang madalas na acid reflux o GERD ay maaaring humantong sa aspiration pneumonia, isang seryosong impeksyon sa baga na delikado para sa matatanda. Bukod dito, ang pagkain ng huli ay maaari ring magdulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Kung may diabetes o pre-diabetes, mas lalong nagiging mahirap para sa katawan ang kontrolin ang asukal sa dugo habang natutulog. Para makaiwas sa ganitong problema, ay dapat tapusin ang huling pagkain 3 hanggang 4 na oras bago matulog. Ikatlong dapat iwasan, umiinom ng sobra bago matulog. Tama na mahalaga ang hydration, pero kung sobra kang umiinom ng tubig o kahit anong inumin bago matulog, masama rin ang epekto. Kapag umabot ka ng 60, humihina ang kakayahan ng pantog na mag-imbak ng ihi at mas madaling ma-activate ang urge na umihi kahit kaunti lang ang laman. Ang resulta, madalas kang nagigising sa gabi para mag-CR. Ngunit ang mas seryoso, bawat bangon mo ay pwedeng magdulot ng pagkahilo at pagkadapa dahil hindi agad nakaka-adjust ang blood pressure. Maraming seniors ang nagkakaroon ng aksidenteng pagkahulog sa gitna ng gabi dahil dito. Bukod pa rito, ang madalas na paggising sa gabi, nocturia, ay nakakasira sa tulog at nakakaapekto sa memorya, konsentrasyon at immune system. May mga pag-aaral ding nagpapakita na ang chronic sleep disruption ay konektado sa demensya. Solusyon: uminom ng maraming fluid sa umaga at hapon pero bawasan na sa gabi. Kung mauuhaw bago matulog, maliit na lagok lang imbes na isang buong baso. Iwasan din ang kape o tsaa sa hapon dahil pampaihi ito. Ikaapat na dapat iwasan, mali ang posisyon sa pagtulog. Kadalasan hindi natin iniisip ang posisyon ng pagtulog, basta komportable. Pero paglampas 60, malaking bagay ang tamang posisyon dahil nakakaapekto ito sa paghinga, daloy ng dugo, at kalusugan ng puso. Halimbawa, ang pagtulog ng nakatihaya, flat sa likod, ay maaaring magdulot ng sleep apnea, isang kondisyon kung saan paulit-ulit humihinto ang paghinga habang natutulog.
Delikado ito dahil pwedeng magdulot ng biglang cardiac arrest. Samantalang kung nakatagilid ka sa kanan, maaaring dagdagan ang strain sa puso at magdulot ng fluid buildup sa baga at paa. Pinakamainam na posisyon, nakatagilid sa kaliwa. Mas pinapadali nito ang daloy ng dugo, mas gumagaan ang trabaho ng puso, at nakakatulong laban sa acid reflux. Kung hirap manatiling nakatagilid, gumamit ng body pillow para hindi gumulong. Pwede ring maglagay ng unan sa pagitan ng tuhod para mas suportado ang likod at balakang. Sa kabuuan, apat na nakasanayang tila walang masama: late night eating, sobrang init ng kwarto, labis na pag-inom bago matulog, at maling posisyon ng pagtulog ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng seniors. Pero ang magandang balita, pwede itong baguhin. Isang maliit na adjustment lang sa iyong bedtime routine ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong tulog at kalusugan. Kaya ngayong gabi, subukan mong baguhin ang kahit isa sa mga ito. Baka mas magaan ang pakiramdam mo paggising bukas.